Ayan yung mga pinamili natin na mga abono. Ngayon, bababa natin. Ilipat natin dun sa isang sasakyan na nandun sa kabilang side dahil hindi makatawid. Ginagawa ang tulay. Yan, kasama natin yung may-ari ng sasakyan. Yan, bubuhat na tayo. Ilipat na natin ang mga karga nating abono. Yan, pabalik na ang kasama natin. Si Kayong Oliver. Yan. Ilang buhat na lang yan, maililipat na namin lahat. Tapos iaakyat na naman namin dun sa tuktok ng bundok. Yan, nakabiyahe na siya ulit. Yan yung dinadaanan natin. Ginagawang tulay, kaya hindi makadaan yung dala nating elf. Kaya minamano-mano nating buhatin at ilipat doon sa isang sasakyan na nandun sa kabilang side. Yan o, yung tulay na ginagawa.
Dun sa side niya. Ayan. Tawid natin dun sa may ilog. Yun. Saka natin ilagay dun sa isang sasakyan na nag-aantay sa kabilang side. Yung Pajero ni Manong. Yun o. Dun, nag-aantay na siya. Lalagay na natin dun yung kwan, abono. Yan.
Yan natin ilalagay.
Ay. Yan. Sundan natin yung sasakyan na may dala ng abono.
Ano, tay? Tay? Kunantay.
Yan, sobrang tarik. Front drive yan. Yan o. Naka dual na yan. Four wheel. Aantayin niya na lang tayo dun sa taas. Talong. Masarap itorta.
Yan na yung mga abonong kinarga ng sasakyan. Nahakot na.
Ayan, okay na. Bababa na yung naghakot. Ayan. Pajero. Yan na, pababa na.